Makita din nila na live natin nila raffle draw yung kanilang biniling ticket.
Yun, tama yun, tama.
Lahat po ah, ini-encourage ko po lahat kasi hindi lang naman po sila nakakakita sa Evo Riders Club na page, kundi mismo kung friend nyo, sa inyo makikita nila.
So ito na yung uh, Tambiolo. So ito na. Makikita nyo na yung ano.
Tapos yung mga, um, ku-, oh, sige ganito, kung yung iba is wala talagang yung data na pang live, pwede nyo i-share sa wall ninyo yung E R C P page na oh, account daw ni L V P, Lon Olais yung gamit. Ayun.
Ulan na, ulan na. Pero live pa rin tayo para ano, uh, makita yung mga mahal nating mga bumili na ticket.
Okay, wait lang. May humahabol pa. Last call. May mga tickets pa ba sa inyo? Baka may mga tickets pa dyan.
Ito na, ito na yung mga motor na mananalo.
Pakihulog na lang po sa Tambiolo.
Sino kaya maswerte dito?
Sa mga hindi pa po nagbibigay,
Yung ticket na bayad na po, maaari na pong ihulog sa Tambiolo.
oo, yung ano, yung twenty-five pesos each.
Oh, live tayo ngayon ha. Live tayo ngayon.
Yung pinaikot po sa ating chapters.
Live tayo ngayon mga kagulong.
Excited na ba yung lahat?
Ah, share na, share na para makita ng mga kapwa nating bumili ng ticket.
Parang lasing na lahat. Ako lang ba? Sorry lang.
Ayan, ito na, ito na yung mga binili nyong mga ticket.
Ikaw na namumula eh. Okay na, start.
Ayan, ulan, pero tiisin yung ulan basta makita nyo yung katotohanan.
Para sa unang helmet.
<laughs> O, unang helmet. Ito, binubuksan pa, nakakandado yan, nakakandado. Oh, may kanya-kanyang kandado yan.
Okay, si Entres ang bubunot.
Ah, may three viewers na tayo ha. So, manood na kayo. Ito na yung katotohanan, no?
Okay. Walang laman ng kamay.
Yun, walang laman ang kamay ni Entres.
Wala pong laman yan, ha. Hahaluin, huhukayin, at hanggang sa makabunot ng unang helmet winner.
Haluin. O, kain, dito ako. Yan, tabihan natin ngayon. Ayan. Ito na, ito na.
Okay. Yung unang makakatanggap ng helmet, yung Evo helmet, from Taguig,
Yan. Yun. Ah, from Taguig.
Mark, ticket number zero nine zero seven four,
Itong color black.
Ito na eh.
Mark Alex Obiud.
Yun oh, from Taguig yun ah.
Abud.
Wow naman, Mark!
Ito na yung
Ikaw lang pala yan.
Mark Alex, ah, si, ano, si Marshall po natin, medic.
Si Mark Kit.
Ikaw, bar ayaw mo, ayaw mo, parang ayaw mo.
Ayaw mo, ayaw mo.
ikaw na naman. Ikaw na naman.
Ay, ikaw din yung nakaraan. O, sige, ulitin natin.
Oh, isa na naman.
Uli, ibalik natin.
Ibabalik namin yung pangalan.
Anyway, congratulations, Mark.
Eh, ano na, carbon na Carbon dati.
Natagay pa eh.
Tinawag niyo, may tagay agad eh.
Kaya, one five, one five. one five na lang, one five.
Okay ah. Yan po eh, malinis na bunot.
Ay, mali.
Okay, reminders to everyone. Lahat po, ang lahat ng nang andito ay may chance manalo. Hindi lang yung andito, kundi yung mga uh, bumili. Lahat ng bumili.
Pre!
Reminder lang po ha, lahat, hindi yung ibig sabihin andito kayo, yun lang ang pwede, lahat po. Kasi kanya-kanya tayong uh, bili sa ticket po natin. Okay, next!
Okay, next, yung makulay. Makulay ba yan? <laughs>
Oh, next na helmet. Ito naman yung mapapanalunan.
Pangalawang bunot para sa Evo helmet po natin.
Okay, pumupunta sa ilalim para wala pong masabi.
Ito na yung uh, pangalawang mananalo ng Evo helmet.
Para lahat po may chance na manalo.
Ito, ang ganda oh.
Wait lang, may nalalaglag.
Oh, ganda oh. Yan.
Angat ako.
Kailangan kasi ano, ipapakita dito yung
Yan.
Mukhang sa ibang ano yan ah.
Dala ko pa naman sa
Okay. Ang pangalawang nanalo from ticket number four nine zero four nine
Oh, four nine.
from Jaro Leyte, Buena Vista, Sir Jeffrey Tasabe.
Taga. Yun. Para sa iyo to, Sir Jeffrey Pasabi.
Ayan. Okay. Congratulations po kay Jeffrey Tasabe from um, Jaro Leyte.
Tangina, nilalamig na ako.
Ito, ito.
Ay!
Kaya Bert? Oo.
Swimming pool!
Bert, Jaro Leyte.
Kay Bert, kay Bert.
Congratulations po. Ito, ito, ito. Ito yung napanalunan niya.
Ito na.
Pangatlong helmet. Wow, ang ganda naman to ah. Yan oh.
Ito yung third helmet. Okay.
Third helmet. Ito yung mapapanalunan. Third helmet. <laughs>
Shout out sa lahat ng nanonood dyan.
Ilan bang nanonood?
twenty.
Please share, please share para mapanood ng mga hindi nakapalo sa aming mga page. <laughs> Please share sabi, please share, please share. <laughs> Yun, oh. Oh, di ba? Ayan na.
Alright. From Valenzuela, ticket number three nine six two five.
Yun. Oh, three nine six two five. Yung name?
Jomar Willow Estrada.
Yun, Jomar Willow Estrada.
Eh, oh, punta, andyan ba?
Member?
Andyan, andyan, member. Alright, sige, sige. So again, congratulations sa E R C P Valenzuela Chapter. Makakatanggap ka ng Evo Helmet. Ito ang design para sa pangatlong ipamimigay natin.
Yun ang ganda, oh.
Okay, next.
Pang-apat.
Pang-apat na Evo helmet mananalo.
Itong ano.
Manggagaling dun sa ticket. Kahit wala kayo dito, mapapanalunan nyo ngayon.
Ito yung pang-apat. Gray.
Yan, kaya nag-live tayo, guys.
Okay, sige, sige, sige.
Yan, pang-apat helmet.
Alright, yung pang-apat na helmet galing sa Palawan with ticket number four eight three one four.
Yun, congrats.
Para, galing sa Palawan, pangalan, Jumelia, Jumaila Castillo, Treasurer ng Palawan. Congratulations po. Ayan. Palawan chapter, congrats po. Ito yung pang-apat.
Yan, pang-apat na nanalo mula sa ticket na inyong pinabinili. twenty-five pesos lang, nanalo ka na ng uh, Evo helmet.
Okay, yung panglima. Ayan.
Panglima, panglima, panglima.
O, makatanggap ng violet ba ng tawag yan? Violet siya eh. Alright.
G T Pro, G T Pro.
From Santa Lourdes. Ticket number zero seven three two four. Josephine uh, Stephanie Joy Don.
Yun, congrats.
Pero yung ina- inaabangan ng lahat, N-Max saka yung Honda Click.
Stephanie Joy Don. Baka nakakilala niyo to. Ticket number zero seven three two four. Kung hindi kilala, okay lang kasi ipopost naman po natin to sa page po natin.
Yan, okay.
Okay. Congratulations, ma'am. Sakto to sa inyo. Si Magenta.
Hmm.
Okay, move on na tayo sa pang-anim.
Yan, pang-anim na to guys. Anong uh,